Hello mga kapatid, magandang araw at oras po sa ating lahat. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa mga presyo ng mga pintura. Kasi sa atin, hindi natin maiwasan na magtanong sa ating isipan kung magkano ba ang mga presyong ito. Ang ipapakita ko mga presyo ng mga pintura ay gaya ng mga water base, elastomeric, uh, gloss latex, flat latex, Acrytex. Ipapakita ko sa inyo lahat yung mga presyo ng pintura ngayong uh, buwan na ito. Ang, ang date ngayon ay November sixteen, bagong-bagong presyo ng mga pintura. Pero hindi ko sinasabi na pare-parehas ang presyo ng mga pintura gaya ng sa Maynila, sa probinsya, dito sa amin sa Roxas Isabela. Pero hindi ko ipapakita kung anong hardware ito. Basta nakiusap lang ako kung pwedeng i-video, picturean yung mga presyo ng mga pintura nila para i-share ko naman sa inyo para hindi kayo nag-aalinlangan bumili kung magkano ba ito ang presyo ng bawat galon. Per galon ang ipapakita ko at meron din akong ipapakitang uh, isang balde na pamasilya. Ipapakita ko sa inyo lahat ang mga presyo na ito, pero hindi lahat ng mga pintura ay na-video ko. Ang mga pinturang ito ay yung mga basic o kaya lagi nating ginagamit sa araw-araw o kaya lagi nating ginagamit sa ating mga project. Kaya huwag nyong i-skip ang video kong ito at ipapakita ko sa inyo ang mga presyo ngayong twenty twenty-five, November twenty-six, twenty twenty-five. Para alam nyo rin kung uh, may babad nyo, kung ano ang bibili nyong pintura at kung magkano ang presyo nito, at may estimate nyo rin kung gaano karami ang gagastusin nyo sa pagpipintura ninyo, ng inyong bahay. Kaya ngayon mga kapatid ay ipapakita ko na sa inyo ang mga presyong ito. Let's go mga kapatid at panoorin nyo hanggang sa matapos. Dead flat lacquer seven fifty, clear gloss lacquer seven twenty-five, water white clear gloss eight hundred, tapos ito oil wood stain maple five hundred sixty-five. Ito naman tayo sa baba, Acrytex top coat gloss one thousand seventy, Acrytex top coat semi gloss one thousand seventy, Acrytex flat one thousand twenty, Ay, Clear Gloss Acrytex Clear six thirty-five. Lacquer Primer Surfacer nine hundred. Lacquer Spot Patin seven ninety-five. Automotive Lacquer White one thousand thirty. Tapos ito nine seventy-five. Traffic Paint nine seventy-five. Ito naman na traffic, traffic paint pa rin, kulay black eight fifty. Traffic paint yellow one thousand two hundred ten. Ito tayo sa kabila. Una ulit na to, oil wood stain five fifty-five. Dito naman tayo sa mga elastomeric paint. Ito may mga iba't ibang kulay. Bone Ivory six ten. six ten pa rin, pare-parehas lang. Superflex Burger Brown six ten. Very six ten pa rin, puro six ten. Mamili lang kayo ng mga kulay ng elastomeric. Waterproofing paint yan. Pwedeng idirekta. Puro six, six hundred ten ang presyo niya. Superflex Titan Elastomeric. six ten pa rin siya. Maraming kulay yan mga kapatid. Dito naman tayo sa epoxy primer. Ito isang litro, three hundred ten, Build Right. Build Right product. Ito sa four liters, one thousand one hundred thirty. Ito naman kung primer and sealer, nine hundred ninety-five, Megacryl primer and sealer, concrete primer and sealer. Ito naman seven hundred thirty, automotive enamel. Mga bagong presyo to mga kapatid. Tapos dito, itong waterproofing all-purpose na watertight gawa ng Pioneer, nakakahalaga ng eight hundred twenty sa four liters. Watertight one oh one all-purpose waterproofing. Pioneer po yan mga kapatid. Tapos dito tayo sa kabila. Ito naman uh, para sa swimming pool. Paint Ocean Blue. Ang presyo niya ay one thousand three hundred fifty. Sa mga hindi pa nakakaalam, mayroong pintura sa swimming pool. Uh, dito naman tayo sa Super Torosil Waterproof Coating seven hundred twenty. Torosil naman ito mga kapatid.
Ito ang mga presyo niya, seven hundred twenty. Torosil. Tapos ito naman yung pamasilya, pwede sa gypsum, pwede sa hardiflex, sa konkreto. seven hundred twenty ang presyo niya. Product ito ng Bostik Ultra Pino na pamasilya. seven hundred, seven hundred twenty. Dito naman tayo sa kabila. Uh, titignan din natin dito kung ano ang mga presyo nito. Dito sa kabila, mayroong wall putty. Bali ang wall putty, yung pagkakaalam ko ay two thousand two hundred ang presyo niya. Ito epoxy primer gray. Yan ang presyo niya. Hindi masyadong. Ito seven hundred twenty. Epoxy primer. Ay metal primer pala ito, metal primer. Ito naman epoxy ay quick drying, quick dry, quick drying enamel seven fifty. Ito naman epoxy primer eight hundred. Kulay black. Meron ng kasamang catalyst yan, one thousand twenty. Product ito ng Weber epoxy primer. Dito naman tayo ulit sa Titan. Ito naulit na to kanina, six hundred ten lahat yan. Titan. Ito pwedeng direktang ipintura ito. Pwede rin mag-primer muna kayo ng Acrytex. Pwede rin direct itong ipahid kasi ano ito, uh, self-priming din siya, parang sa Rain or Shine. Self-priming. Halos hindi sila kwan, magka, halos pare-pares sila ng presyo. Meron lang yung ibang kulay na may pagkakaiba. Pagkakaiba. Ito walnut five forty. Ito naman quick drying enamel mga ito, seven twenty. Ito quick drying enamel choco brown six fifty-five. Chocolate brown. Ito orange na mas mahal, one thousand thirty-five. Dito naman maroon, quick drying enamel pa rin, seven seventy-five. Ito naman uh, international red seven sixty-five. Ito bright red. Ito naman lemon yellow. Ito seven twenty. Emerald green seven twenty pa rin. Puro Q D ito mga kapatid. Mayroon ng kwan, ready mix. Iba't ibang kulay na yan mga kapatid. Mamili lang kayo dyan. Ito Q D pa rin. Ito quick drying enamel pa rin, seven seventy-five.
Ito eight hundred, mas mahal. Sky blue. Quick drying enamel. Maraming pagpipilian dito mga kapatid. <clears throat> Itong white, eight thirty, eight hundred thirty. Ito naman flat wall enamel, seven thirty-five. Glazing putty, six forty. Tapos ito metal primer, red oxide, four eighty-five. Ito naman waterproofing, seven sixty-five. Flexiban, seven hundred sixty-five. Ito Permatex acrylic emulsion, five ninety-five. four liters po ito mga kapatid. Ito roof guard, six twenty-five. Pambubong ito, roof guard. Tapos ito naman roof guard pa rin, green, six ninety-five. Bagyo green. Tapos ito terracotta roof guard pa rin, six fifty-five. four liters po yan. Ito naman pamasilya, masonry putty, three hundred. Permacoat gloss latex, seven fifty. Yan pong presyo niya. Ito naman Permacoat gloss latex, seven fifty. Parehas lang. Permacoat flat latex, six fifty. Dito naman sa taas mga kapatid, ito product ng Boysen, Permacoat flat latex, six fifteen. May mga kulay. Dito naman tayo sa mga product ng A plus All Weather, six fifty-five Supernova. May mga ready mix na din po sila. six fifty-five pa rin, Terracotta. Tapos itong isa, six eighty, Travertine. Ito naman, six fifty-five, Bida Mocha, iba't ibang pangalan. Ito Wisdom Blue, six fifty-five. Halos hindi sila magkakalayo. Winter Charm, six fifty-five. Halos pare-parehas mga kapatid.
Hindi, sila may mag-aalaga.
Marami doon. Meron pa yung mama ko.
Di tuwang-tuwa yung mga ate mo tsaka si mama mo. At meron na silang apo. First apo nila? Sa'yo? Dun sa side ng parents niya. First apo din?
Siyempre, maganda ako may bata.